Okay.
Ito, budget lang to. Naka-seal bearing na rin siya. Ito, ang halaga, 14,500 lang. Malupitan na talaga yan.
Sobrang mura na niyan, boss, no?
Sobrang mura.
Okay.
14,500, malupitan na talaga to.
Baka sabihin nila, peke na naman yan.
Original yan, original yan. <laughs> Okay.
Yun mga boss, what's up? Mag-update tayo ngayon kay Big 5 Bike Shop. No? Napakarami niyang mga nakasale ngayon na bike. Oh. Ayan, project bike yan. Dami niyang mga budget bike niyan. Yung mga naghanap ng gravel bike, meron, Tirich.
Anong violation?
Murang-mura yan dito sa kanya. Siyempre, yung pinakamura na bebenta ng Tirich.
Ha?
Na gravel bike ngayon, yung mga bago ni Tirich ngayon.
Yun ba?
Maraming bago ngayon sa mga MTB ito, booster. Napaka-solid dito mga boss na.
Ay, ito.
Ayan, sa mga gravel bike, ito, Foxter, Mountain Peak.
Hindi talaga sa ano.
Tapos, ayan si Boss Miguel.
<laughs>
Tapos ito yung pagawaan.
Kaya ito baka mamaya panis to.
Turo ko sa inyo yung location mga boss sa mga hindi pa nakakaalam, syempre.
Hindi, yung hummus.
Okay, sa mga hindi nakakaalam. Ito, kahabaan ng ano to, ng Zapote Road. Pagdating dun sa stoplight, ayan. Bago dumating ng stoplight pala mga boss, Zapote Road, ayan.
Kunat naman nito.
Ito. Tapos, sa baba nito, ano, North Caloocan City Hall sa baba. Tapos, ito yung pinaka-shop niya mga boss. Pinakatapat nila, ayun, yung Data Max Tiles. Basta pag pupunta kayo rito, ano nila, Google Map nyo lang yung North Caloocan City Hall. Tapos sa unahan pa sila, aakyat pa kayo ng pero parang ahon dyan. Okay, pasok tayo. Yan mga boss, simula na kami. Ayan si Boss Mig, kasama natin. Oh, Boss Mig, imbita mo na sila.
Yo, what's up? Nandito tayo sa Big 5 Bike Shop at kasama natin si Gannn Vlog. Magandang umaga sa inyo. Shout out sa tropa nating balikbayan. Long L! <laughs> Yung balikbayan nating tropa, nandito na ulit ha, nagbabalik.
Ha? Kakagaling lang ng Dubai.
Nag-Dubai, yung grabe naman yan, Dubai. Nag-Burj Khalifa, lolo mo. Nag-Burj Khalifa. Yan ha, nakita nyo, maputing-maputi pa oh. Oh.
Oo, dali mo ang kulay, oh.
Amoy camel pa. <laughs> Amoy camel. Amoy, hindi. Amoy camel. So, yun na. Ito, huwag na tayo paligi-ligi pa. Mamaya, meron pa tayong second part, mga parts. Doon natin, another ano na natin, panloloko na naman ang aabutin sa atin itong balikbayan na to. So, umpisa natin dito sa Mountain Peak Titan.
Okay.
Ito yung 11 speed, ito yung 22K natin dati. Binudget sale na natin siya ngayon, 18K na lang siya. 1x11, naka-rim brake, tapos Sensa RX, SRX Pro, 11 speed. Ito nakapang gravel setup na talaga to. Tapos pillar spokes to ha.
Naka
So ito 18,000 lang to.
Pillars po. 18,000 na lang.
Alloy frame, carbon fork rim.
Carbon fork.
Ay carbon fork.
Rim brake to mga boss. Ito yung rim brake version.
Rim brake. Yes po.
Okay.
Sumunod natin itong ano, Mountain Peak Titan din, 2x9 road bike. Naka L2 R5 yung group set.
R5.
Tapos rim brake din, Halotech din yung ano niya.
Ano tong crankset mo, boss?
Trident yan kung mapapansin niyo, parang ano, parang Tiagra na rin siya.
Tiagra, yung itsura. Okay.
Ito, budget lang to. Naka-seal bearing na rin siya. Ito, ang halaga, 14,500 lang. Malupitan na talaga yan.
Sobrang mura na niyan, boss, no?
Sobrang mura.
Okay.
14,500, malupitan na talaga to.
Baka
19,000, gravel, Foxter Laurus. Dalawa kulay na available dito. Tapos yung sizes natin, meron tayong size 49 at saka 45.
45.
So, pili na lang kayo dyan. Ito, naka-Sora to na group set.
Okay. Pareha Sora to, no, boss?
Sora, Shimano Sora, oh, Shimano Sora. Gravel setup niyan. 42C yung rim, ay yung laki ng ano, ng gulong.
Okay.
Tsaka naka-alloy na siya.
Pero sobrang mura pa rin ito, boss, ah.
19,000. Pero ito, baka bigyan na natin ito, 18,500 na lang to.
19,000.
May free helmet nga pala to. Lahat na mapapurchase nyo dyan ng mga 10,000 pataas.
Okay.
Free helmet yan. Okay?
Okay, naka-sale na, pre-helmet pa.
Free helmet yan. 18,500 to ha, 18,500. Ito lang ang 40. Ito may discount ng 500 dito. Ito mga normal price pa rin yan. Yung pa rin yung price yan. Kasi naka-discount na yan eh.
Okay.
Okay? So,
45 tsaka 49.
yes.
45 tsaka 49.
Sumunod naman, ito natin yung trending natin na bike, oh. Ito yung gravel bike natin na pinaka-trending sa lahat.
Gravel bike.
Ito yung mabiling-mabili ngayon. Si Tirich Star.
Terry J Star. Okay.
Ito yung ano, yung 4,000 R4700 Tiagra.
Okay.
Tiagra group set to, naka semi-hydraulic na caliper. Tapos cassette type na 10 speed. Pero ito sa atin nga pala, kung ayaw niyo yung cogs niya na ano, pwede natin i-upgrade libre, walang babayaran. Shimano ipapalit natin diyan.
Ganun pa rin presyo.
So, ganun pa rin, 22,000. Ngayon, kung gusto niyo i-upgrade natin yung cogs ng Shimano, wala kayong babayaran, i-upgrade natin yun.
Okay.
Okay? 10 speed na Shimano. Kasi naka-Tiagra to eh, nanghihinayang kami kung hindi din original yung cogs na na nakalagay. So, meron kayong choice sa amin. Yun nga lang kasi yung available natin, 28 teeth lang. So, kung ang gusto nyo medyo mas malaki, stick na lang tayo sa kung ano talaga yung nakalagay. Pero kung gusto niyo ng original, maliit lang meron tayo 28.
Kung anong stock.
Okay?
Okay.
So, yan, 22,000.
Ano sukat na meron ka? 47?
47 tsaka 49.
Ah, 47, 49 meron.
Yes, meron tayo. At tsaka tatlong kulay ang available. White, white, gray, black.
Okay, no? Ang dami.
Glossy yung gray, ha?
Dami mo ano ngayon, ah. Option sa kulay tsaka sa size, ah.
Yes, lahat dinisplay na natin.
Okay.
So, eto naman si ano, si Tirich ano, GT32. Eto, GT40 tsaka GT32. GT32 lang ang meron tayo. Si GT, ang pinagkaiba lang naman nilang dalawa is yung sukat ng gulong. Yung GT40, 40 yung gulong.
Ayun lang pinagkaiba nila. Okay.
Ito kasi 32, 32 lang yung gulong.
Ah, yung pala yung ano nila.
Halos same lang ng specs yan, pati ng kulay.
Sa presyo.
Ano yan, naka Sensa Ignite.
Inside Night, mga boss.
2x9 speed.
Okay. 2x9.
Okay. So, eto, naka-disc brake na rin siya. Alloy na rin lahat ng katawan nito. Hanggang sa handlebar, tsaka sa C-post, ay drop bar pala hanggang sa C-post.
Okay.
So, kung mapapansin niyo, very good na yung ano niya. Talaga yung specs niya, matinding-matindi na. Eto, meron tong apat na kulay. Pero ang display natin dito is gold, gray, tsaka black.
Okay.
So, yung ika-apat na kulay niya is silver.
Silver.
Pero wala tayong available ngayon kasi Meron pala available, wala lang kaming display.
Wala lang display. Size 47 ka lang ba meron?
Oh, 47 lang kinuha ko lahat ito para pwede sa gitna.
Ah, pwede lahat, pwede lahat.
Pwede sa lahat. So, eto, ang halaga lang nito is 10,000.
10,000 mga boss ha.
10,000. Pero may previous pang helmet yan dito sa atin sa Big 5 Bike Shop.
May previous pa rin. Kahit 10,000 lang, may previous pa rin.
Yes, may previous pa rin yung helmet, ha?
Okay.
So, yan. 10K lang. Tapos, ito yung booster natin, yung box office, laging inaabangan ng lahat. Kasi nagbabalik.
Nagbabalik, no?
Fully ano na to. Fully set up na. Tapos, pinaganda namin ng konti yung mga pyesa na nakalagay. Tulad nito, yung hydraulic nito, hindi na Logan yung nakalagay. Pinalitan namin ng Racewell para talagang quality.
Racewell.
Racewell ang nilagay natin hydraulic. At nga pala, ang specs nito, 1x12 na Sensa RX12, Halotech Pro Wheel yung crankset.
Okay. Grabe, laki no? Halotech na mga boss.
27.5 siya. Yung dati natin, 29 lang. Ito, 27.5 na to.
7.5 lang to. Parang laki ng gulong ha.
Yes. 27.5 lang to. Tapos, ang halaga niya, mas mura pa siya, 8,200 lang.
8,200 lang mga boss ha.
Naka-upgrade pa yung gulong, skin wall na.
Okay, upgrade.
Dati black lang yan eh. Yung 8.5 natin. Kung natatandaan nyo dati sa mga nakabili, marami ring bumili nito, 8.5 yung dati namin tinitinda, size 29. Ito, 8.2 lang, 27.5.
27.
Pero kung gusto nyo nung dati, parang meron pa atang ilang stock na, parang dalawa na lang ata size 29.
Okay, no?
8.2 na lang din yun.
Pero kayang ano to, no?
Alin?
May allowance pa eh, no?
<coughs> Oo, pwede pa yan. Malaki pa yung clearance. Oh. Kung gusto nyo mag-upgrade ng ano, oh.
Sakaling upgrade. 29, no?
Yes, pwede pa yan. Malaki tong ano to.
Okay.
Ang clearance pa.
Clearance niya.
So, ayan. 8.2 lang. 8.2.
8,200 lang mga boss.
Ang previous nito is patch kit taillight. Patch kit taillight tsaka chain lube.
Okay.
Okay? Yung mga 10K plus kasi may previous tayo na helmet eh. Basta 10K plus.
Okay.
Ayan. Sumunod natin.
Pinakasulit to, mga boss. Pinakasulit na yung TV ni Boss Miguel. Ito yung pinakamura.
Yes, oo. Sa totoo lang, kahit mag-canvas kayo, 12 speed tayo pinakamura niyan.
Oo.
8.2. Kaya hindi ko siya masaktong 8K kasi wala na talaga kikitain.
Hydraulic pa.
<laughs> Nag-upgrade kasi tayo.
Oo.
Pero kung hindi tayo nag-upgrade, kahit saktong 8K yan. Pwede.
Okay.
So, ito yung kasunod natin, si Pixie na Frontera.
Frontera. Okay.
Ito si Frontera, ngayon lang tayo nagkaulit nito. Ito, build bike namin to sa totoo lang. Hindi to yung stock eh.
Yung velocity to, di ba, sir?
Build bike namin to. Kaya mapapansin niyo, kami yung nag-build niyan. Puro seal bearing ang nilagay natin dito. Hindi to ball bearing. Seal bearing ni hub, seal bearing ni yung bottom bracket, seal bearing na pati yung headset.
Okay.
Yan.
Ulaloy na to, boss, no, di ba?
Full alloy na yan. Tapos, ang halaga lang nito, 6,300. Yan, sobrang mura na yan, ha. Tapos, carbon lock pa na ano na may palm rest yung ano niya, no? Yung drop bar.
Yung drop bar. Okay.
So, yan. Bibigyan natin to ng sa halagang 6,300. May libre itong ano, pedal strap. Bigyan ko na kay pedal strap dito, tsaka tail light.
Okay.
Okay? So,
Ito, wala ka nang binibentang frame nito?
wala pa eh, sa ngayon eh.
Wala na.
Baka magkaroon tayo by next week, Tsunami.
Okay, tsunami.
Sana matuloy yung order natin para ano. Tapos meron din tayo dito, ito magandang klase din to. Oh.
Giant ka ngayon, ah.
Giant Revolt.
Okay.
Ito Giant Revolt, naka-hybrid setup to, hybrid setup na ano.
Original to ah. Oo. Tiagra.
Naka 6 post na to, Racewell Tiagra group set, Halotech 2 by.
Halotech 3 by ba to, boss? 2 by. 2 by, Halotech 2 by. Okay.
Kay gravel setup na naka-hydraulic Tektro brake set.
Tiagra. Petro.
Kung mapapansin niyo, naka ano talaga siya.
Okay. Carbon ba to, alloy?
Carbon fork, carbon seat post.
Ah, carbon fork. Safety, ano yan? Metropolitan.
Yes.
Escape.
Actually, black tire lang talaga nakalagay dito na ano, Kenda. Pinalitan na lang natin na medyo mas maganda-ganda para talagang solid.
Small, no?
Alin? Oo, small lang siya.
Small. Okay.
Yan. Ang halaga lang is 27,000.
Oh, enter ng cable.
6 post hubs na to, ha?
6 pole sub. Ah, race wheel pala to.
Racewell. In-upgrade ko na pati yung hub kasi yung hub na nakalagay dati, 2 poles lang, walang tunog.
Ah. Okay, upgraded pa pala to.
So, kumbaga talagang nilupitan na natin, ginandahan natin yung nakasetup.
27,000 mga boss.
27K lang yan, ha?
Okay. Ito lang available mo.
Ito lang available, naligaw lang ito.
Nag-iisa lang mga boss.
Pero original to, huwag kayong mag-alala.
Original.
Durog lang yung box kaya hindi ko na ano eh.
Okay.
Okay? So, ito, Kinesis. Sa lahat na may gusto, Kinesis na wide rim, ready for tubeless. Deore group set.
Okay.
11 speed.
Okay.
Halotech, violet na yung nilagay natin na setup dito.
Okay. Merong konting
Tapos ito, ano, may scratch resist na yung Batalya. Yan. So,
TH ano ba to? Ang model niya? Kalimutan ko na.
TH, ano, 180.
Okay, TH180.
So, ito, bibigyan natin ito ng 24K.
24,000 mga boss.
Yan. Okay?
Shimano MT200 brake set.
Sa lahat naman na gusto ng medyo okay-okay na nauuso ngayong setup, ito yung pinakamatindi natin. Si Mountain Peak Everest Pro.
Okay.
So, ito sigurado ko marami na kayo nakita sa ibang bike shop nito na ganitong setup. Ito, size 29.
Bigatin to, SRAM ah.
SRAM lang nilagay natin ano, original na group set. Ito, purong SRAM talaga to.
Ano to yung sprocket mo, SRAM din?
SRAM din yan. SRAM din yan.
Sulit pala to.
SRAM.
Bigatin pala talaga to.
SRAM yan na, ano, pati yung crank niya, SRAM. Pati yung kadena, SRAM na rin yan.
Okay.
Tapos pati yung shifter, SRAM. Tapos,
Ano sa what? Medium.
medium. MT200 yung nilagay nating preno.
Okay.
Negative stem. Tapos, ito yung ano, ang tawag to? Violet Chameleon ata yung tawag na sa kulay na to.
Chameleon.
Size 29. Maxxis yung nilagay natin na gulong.
Recon race.
Recon Race Skin Wall. Para talagang angat na angat yung kulay niya pag ano.
29 by 2.25.
Yes.
Okay. Magkano, boss?
So, ito ang halaga to, 27 mil lang to.
27,000 mga boss.
27,000.
Naka-SRAM ka na ng ano, setup. Grabe ah.
SX yung ano, yung group set ng SRAM na yan.
SRAM SX. Okay, grabe. No? Sa brake set lang nagkaiba.
Oh, Shimano kasi yung brake set eh.
Okay.
Tapos yung ano nga pa nito, naka-tangke hub to na tunog mayaman.
Solid to. Tulong mayaman. Tangke hubs na siya.
Tangke hub na tunog mayaman na yan.
Bigati na pala to.
Okay?
Okay mga boss, ito, Kinesis ulit.
Ito na ang kasunod natin, si Kinesis TH180. Ito naman, ang pinagkaiba nito nung sa isa, naka ano lang to, naka carbon hub.
TH180. Glossy.
Carbon hub.
Carbon hub.
Hindi nga lang siya tunog mayaman, pero carbon hub na siya. Tunog mayaman na rin, 6 volts na rin, hindi lang ganong maingay.
Okay.
Tapos, naka Sagmit Brooklyn na gulong, ay na rim. Kaya hindi siya wide rim.
Okay.
Pero ganoon pa rin naman, 6 volts, Deore pa rin yung ano, yung brake set.
RD.
Oo. Tapos Shimano MT200, Halotech pa rin siya. So ito, ang halaga nito, 22,000 lang.
22,000. Ano ba itong fork natin, boss?
Yes po. Air shock na yan, air shock.
Anong model yan? Anong brand?
Racewell.
Racewell, mga boss. Airshock Racewell yung brand. Okay. Ito, Foxter Project Bite ulit. Ano, naka-rigid fork.
Oh, yan, Foxter naman.
Ito, mga pangbaragan talaga to. Grabing ano ng frame talaga pag Foxter Elbrus. Solid.
Yan. Yan ang frame na Foxter. Matibay na yan talaga. Tapos, bukod sa matibay na talaga yan, yung group set niya, matibay na rin talaga.
Matibay na rin talaga, oh.
Kasi ang group set niyan is Deore M6. Full Deore M6 talaga to ngayon.
Grabe, pati cogs pala nito, oh. M6 100, grabe, oh.
Oh, tapos pati hub niyan.
Solid pala to, mga boss.
Naka-center lock yan na hub. Tapos pati yung floating disc, yung disc niya.
Okay. Ah, yung disc brake rotor.
Naka-center lock na rin yan.
Halotech na rin.
Yes, Halotech na rin siya.
27.5 to, Boss Mig, no? Maxi space, 27.5 by 1.95 ang tire.
Yes, yan.
Okay.
27.5 na yan.
Presyo, 17,500.
70, oh yes, yan. May freebies pa yung helmet pag pinorchase niya yan. Maxi Stars na rin nilagay natin na gulong para talaga hindi naman nakakaano. Yan. So, through axle.
Through axle yung front na.
Oo, yung likuran QR.
QR yung likuran.
Pero ano yan, Shimano hub din.
Shimano hub din.
So, pag Shimano, huwag kayo may expect na masyado maingay kasi alam niyo na, si Shimano hindi talaga siya maingay yung hub eh.
Oh, kailangan Shimano kasi may cross pline yung ano niya, cogs niya.
Yes, microspine yung hub niyan. Pati yung ano, yung cogs niyan.
Yung cogs, oh. Okay.
Sumunod natin ito si ano, si NTP Everest.
Everest pala to.
Nakasensa din na group set MX 12, RX12, oh, Halotech.
Halotech na rin, no?
Tangke hub na rin to, tunog mayaman na to.
Puro tangke ka na rin dito, boss. Ah. Mukhang nahawaan ka na.
Yes, puro tangke na tayo. Tangke-tangke na talaga ang uso ngayon eh.
Nahawaan ka na.
Hindi pa ba tayo makikisabay sa in? Ito na yung in.
Oh. Pero meron isang shop dyan na di ayaw ng tangke.
Sino?
Saka na.
Hayaan mo na siya.
<laughs>
Hindi na uso eh. Dati ayoko rin, pero ngayon gusto ko na.
So, wala.
Tangke, baka naman.
<laughs> Hindi pa rin tayo naririnig eh.
<laughs> Hindi, narinig na ako. <laughs> Minessage ako.
Narinig ka na.
Minessage ako.
<laughs>
Nakakapag-usap na kami. Pumunta daw ako sa kanya. Wait lang, wait.
Oo.
My friend, my dear, wait, wait for me, Argentina. Okay?
Narinig ka na rin. Narinig ka pala, narinig.
<laughs> Narinig na ako, minessage na tayo. So, ito, 17,000.
17,000.
17,000 naka 12 speed. Tapos, Halotech na to. Ito nga lang, hindi nga lang masyadong pangmatindihan nyo, no? Kasi nag ano to sa batalya.
Okay.
Kumbaga, hinabol natin yung halaga ng batalya nito. Kaya na lang mag-upgrade. Pero tunog mayaman naman na siya.
Okay, pero 17,000, goods na goods pa rin to.
Kung mapapansin nyo. Oh, kasi Everest pa rin kasi ito eh, 17,000.
Ragusa R300 yan, no? Yung fork mo.
Yes, apa.
Ayan.
Ito, wala ka naman ang babaguhin na rito.
Yo, tunog mayaman na rin naman yan.
Para sa akin.
Tunog mayaman na rin siya.
Goods na goods na yan. Garuda, nag-iisa na lang ba ito? Wala.
Ayan. Meron pa yan. May kapatid yan. Nasa kabilang shop natin.
Ah, meron pa isa. Yung 8,500 na lang to, sinale na kasi hindi ganun kabilang ganitong kulay, no, boss?
8.5 na lang to. 8.5. Oh, tsaka hindi. Nandiyan si ano eh. Yung pang-grabe. <laughs> Sasagasaan siya nun eh. Ni Tirich.
Eh, Rich.
Parehas sila ng ano eh. Parehas sila ng specs eh.
Oo.
So, eto, naka reflex to. Na sensor reflex, 2x8 speed. Aerodynamic frame, alloy. Ayan.
Alloy.
8.5. Yes po.
8,500 na lang to, eh.
Skin wall tires na yan, pinalitan na natin. 8 lang talaga yan. Pero dahil sa ano, skin wall tires na natin ang ginawa natin.
Anong sukat ba to, boss?
Medium lang yan.
Medium lang. Oh, another project bike, Foxter ulit, budget.
Oh, Foxter Vinson, ayan.
Okay, violet, ah.
Yan, medyo maganda na talaga. Puro tangke na yung ginagawa nating hub talaga.
Tangke yung fork niya.
Tangke-tangke na talaga tayo. Oh, ganda ha.
Okay. Yeah.
Ingay ha. Okay.
RX12. Square type bottom bracket.
RX.
Budget na budget, 27.5 to mga boss, ah.
Yes. Yes po. Pero parang si tangke yun, no? Hindi siya, no? Hindi pare-pareho yung tunog.
Depende sa model, eh.
Hindi ko alam.
Oh,
Baka depende sa mood ng gumawa.
depende sa model yan.
<laughs> So, eto. Ang halaga nito is 15,500. Kahit anong ano niya, basta Vinson yung model, kahit anong size.
Yung tatlo na yan.
Pare-parehas naman ang specs niyan.
Oh.
May kakaiba lang doon sa rigid tsaka doon sa mga air shock na nakalagay natin. Pero 15,500 ang halaga.
Okay.
Pero dahil sa na-vlog natin ngayon, sa vlog na panoodin nyo, bibigyan natin to ng 15,000 na lang. Free helmet pa yan.
15,000 na lang. Oh, may helmet pa.
Okay?
15,000 na lang, may helmet pa, oh.
Yan. So may 29, may 27.5, ha?
May discount agad kayo.
Pili na lang kayo. Tunog mayaman na yan.
Ito, tatlong size o tatlong kulay pagpipilian nyo. Ayan.
Okay, tapos meron din tayo dito na, ito si Tsunami.
Tsunami, oh.
Si Tsunami na, oh, naka ano yan, naka
Nag-iisa na lang ba to? Olive chain, Halotech, Ragusa.
olive jean Halotech, tapos naka, tawag na ito, naka-integrated.
Integrated drop bar, Sagmit Racing Pro pala to. Oh. Mabigatin, ah.
Talagang ano, talagang match na match na talaga yan.
Drop bar pa lang nito, 1,800 na to.
Okay. <laughs> Wag mo na may presyo, para nalalaman natin na tiga ano kayo, pro agent ka eh. <laughs> Pinipresyo mo na kagad, alam na alam tuloy na tiga, ano kayo, pro agent ka talaga eh, no?
Okay.
Pinartner natin, pero maganda naman, nakita mo, di ba?
Oo, ganda.
Kamukha naman talaga nung ano, di ba?
Pogi nga eh.
Oh, yan. Tsunami natin, naka, ano sa ano yun, ano, yung drop bar?
Sagmit Racing Pro.
Racing Pro, magkano?
Nasa 1,800 na yan.
1.8 <laughs> daw. Oh, tapos ang olive chain pa, skin wall ties, Halotech na.
Okay.
So, yan, ibibigyan na natin ito ng 13,000 dito.
Grabe, mura-mura.
Sa totoo lang, sa iba, 20 million. Pag ganito yung setup.
Oo.
Yan, 20 million.
Talaga, putik yan. Size medium to mga boss ha. Size medium.
Oh, medium na yan. Ah.
Naka-olive chain ka na oh. Okay.
Partner na partner na yan.
Halotech na.
Talagang matindihan na yan.
Oo, murang-mura yan. No, sa mga budget tayo. Ito na lang.
Oh, sa budget naman, ito, meron tayong totem dito sa lahat na naghahanap. Ito, 6,200 na lang to totem. Magandang klase to, 6,200.
6,200 na lang. Okay.
Size 29, naka Shimano group set, Logan yung hydraulic brake set. Ay, sorry.
Okay.
Tsaka, 2x8.
2x8 speed mga boss, ayan. Okay, ito yung totem na pang ano to, parang Elbrus ang itsura nito eh.
CST all-terrain. Ito yung parang 2x2 yung katawan.
Yung frame niya eh. Malapad.
Yan, matibay kasi talaga yan.
Oo. Ito marami ka pa ba nitong ganito?
Okay? Dami pa yan sa kabila.
Paano doon sa kabila?
Ito naman yung mura nating drop na road bike.
Ito yung upgraded.
Ito yung upgraded na, mura lang.
Okay, upgraded na. Yung Jint to mga boss na, Skylock na siya, yung aluminum to ah, na rigid na road bike.
Yan, naka-STI na yan, naka-STI. Naka-STI na siya, 2x7 speed.
2x7 speed, ayan.
6,000, ano na lang, 6,000, wag na 6,000. 5,800 na lang.
5.8 na lang mga boss, upgraded na siya.
Meron tayong kulay na black, black red, tsaka gray.
8. Okay. Gray. Ayan, gray.
Meron din hindi upgraded, naka thumb shifter, yung black lang.
Ito yung stocks niya talaga mga boss, naka thumb shifter. Ito yung upgraded, naka STI lock na.
Tingnan nyo na lang sa Facebook yung itsura, ha? Kasi, pag stock, 4.8 lang.
Magkano pag stocks, boss? 4.8.
5.8 kapag ano.
Okay. 1K difference.
Sa lahat naman na naghahanap ng ano, ng mountain bike na mahal, eto mahal, meron kami mahal dito. Sa mga naghahanap ng mahal.
Oo, oh, mahal yan.
Ayan.
Ah, original yan pag mahal.
Mas, yeah, mahal.
Original pag mahal.
Bakal, 3x7 speed. Sobrang mahal, 2,900.
2.9 lang mga boss.
Anong lang? Mahal yan.
Ah, mahal yan.
Di nga tayo pwede magsabi ng mura. Pag sinabi natin mura, peke yung tinda. O di sabihin natin mahal.
Oh, mahal to mga boss ha, 2,900, mahal.
2,900, sobrang mahal.
Oh, sobrang mahal.
27.5, bakal pa. Sobrang mahal. Pang junk shop.
<laughs>
Pang junk shop lang. Hindi ko alam bakit si Big Five kasi benta ng benta ng mahal na bike shop, di naman nabibili kasi.
Itong road bike mo ano?
Bakal, sobrang mahal din.
Baka sobrang mahal din.
Huwag bibilin kasi bakal lang yung specs. Tapos, 3x7 speed, road bike.
Sobrang mahal. Okay, okay.
Naka-thumb shifter pa.
Okay.
So, sobrang mahal niya. Sa 3,300, makakabili ka ng pitong ganyan sa junk shop. So, dapat hindi mabili yan. 3,300 lang yan eh.
3,300 mga boss.
3,300 road bike, bakal.
<laughs>
Okay? Pixie.
Oh, Pixie, budget ulit.
Ayan. Isa pang mahal yan. Huwag kang bibili niyan.
Sa pangmahal.
At puro gasgas pa, bulok.
Mga
Huwag niyong bibilin kasi ang halaga lang nito, 3,200. Mga walong ganitong bibili sa junk shop pag bumili kayo sa ano.
Oh, sa junk shop, marami.
What?
3,200.
3,200 lang. Pero kahit sinabi nung nagbebenta na lang, mahal pa rin yun.
Okay. Mahal pa rin, no?
Oh, 3,300. Pag pumunta kayo, tawaran niyo para palayasin kayo nung titinda.
Okay.
Okay? No, ito, 2.9 na naman yan, no? Size 27.5, 2.9.
<laughs> 2.9. Mahal.
Mahal, sobrang mahal. Huwag niyong bibilin.
Sobrang mahal. Combi shifter, no?
Tapos yung ano, disc brake. Disc brake, tapos 2,900.
Disc brake 2.9.
Hindi dapat ganun ang halaga ng ano, dapat yung binibili ng halaga na ninyo na 2.9, dapat talagang sulit na sulit.
Oh.
Kaya huwag kayong bibili. 2.9 yung halaga, huwag kayong bilhin.
Kenda tire.
Tapos,
Para sa isang mahal na bike.
Oh, wag, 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 wag na.
Okay.
Okay na, tapos na ha.
Okay na, okay na.
Basta yung mga bakal, lowest 2,900 lang yan.
Okay.
Oh, pero bahala na kayo kung bibili kayo. Pero inuunahan na namin kayo sa vlog pa lang, mahal.
Okay.
Okay?
Ito, boss, marami ka pa ba nito?
Ito, marami pa to.
Okay, no?
Ito yung upgraded natin na Gent dito.
Oo.
Naka 11 speed na siya. Hydraulic.
Hydraulic na.
Yes po. Tapos naka-violet na yung rim niya. Oh.
Upgraded to mga boss, ha? Okay.
1 by 11 na yan.
1 by 11 speed na.
Yes po.
RX11 skin wall tire.
Naka-skin wall test na rin yan. Alloy na yung katawan yan.
Alloy frame, tapos hydraulic na.
Apa.
6,200 mga boss.
Ito mura to. Ito mura to.
Oh, mura, mura mga boss.
Ito mura. Yun, mahal yun. Yung mga yun.
Mga bakal.
6,200 alloy, 11 speed. Sobrang mura niyan.
Oh, sobrang mura talaga niya.
Sasuggest namin to.
27.5 lang yan, boss, di ba?
Yes po.
Okay. Sa mga pambata tayo.
Sa mga pambata natin,
Salita yung CCTV mo, ah. Naiingayan daw, eh.
puro kayo connecting. Dapat ka mamaya, pag chinek ko kayo, hindi naman kayo nakakapag-record, ha?
<laughs>
Okay? So, ito yung mga ano natin, 1.5 lang yan, mga ganyang size.
Mga pambata, mga boss, ah. 1.5. Okay.
Pag ito mga parang mini MTB, yung mga parang BMX na yan, 1.7 lang.
Mga panlalaki, no? 1.7.
Ano yan? 4 to 7 years old po, pwede na yan.
47 years old.
Yes po.
Ito yung mga ganito.
Yan. Isang size naman yan.
Magkano parehas? Oh, parehas lang.
1.5 lang yan. Ito, 1.5 lang ito mga to, yung mga character bike.
1.5 lang. 1.5 lang. Okay, ito.
Itong mga to, yan yung mga ano, mura natin.
Okay.
Yan, mga 1.3 lang yan.
1.3.
O, yan.
Grabe.
Yan, o, tingnan mo yan. Siya pa yan, mahal yan, huwag niyong bibilin.
Ito, maganda to. Mahal.
Niloloko kayo ng tendero. Biruin mo, may benta yan ng 1.3. Dapat yan, libre lang yan.
1.3. Oh. 1,300 mga boss, oh. Okay.
Yan.
Mahal na mahal yan.
Sobrang mahal. Ito yung mga bike na yan, yung mga kulay pink na to, yung mga ganyan, tapos yung mga red na yan.
1,300. Oo. Oo.
Sabi nung seller, bibenta na daw yan ng 600 na lang. Pero mahal pa rin yan.
600 na lang.
Huwag niyo pa rin bibilin, mahal.
Mahal pa rin.
Sa 600, mahal yan.
600, mahal pa rin mga boss. Okay.
Dapat ano yan, dapat libre lang.
<laughs>
Libre lang dapat para sila na lang nabuhay. Okay? Ayan, 600 pesos.
600 pesos.
Ito, 1-2. Yung gano'n, no, yung pang 3 years old din yan, may mga, meron nitong may ano, meron ding side wheel to. Kaso may bike talaga to na wala nang side wheel eh.
Okay.
Kasi stock na siya eh. Pero ang halaga niya, 600. Pero kung ako sa inyo, hindi ko pa rin bibili kasi mahal masyado yan.
600 lang. Oo, 600.
Kasi sa junk shop, makakabili ka niya ng ano eh.
Oh, 20.
Hindi ko alam kung makano mabibili mo sa junk shop nun.
Sa mall na lang sila.
Okay. So, yun na nga guys. Maraming maraming salamat. Napakinggan ninyo kung mga tinda natin sa Big 5 Bike Shop. Nakakita kayo ng mga sobrang mamahal na unit. So, yun lang. Sinasabi ko lang na pwede kayong bumili, pero kung namamahalan pa rin kayo, eh, wag na kayong bumili talaga.
Okay.
So, okay. So, yun lang naman. Maraming salamat and thank you so much, Gan. Shout out to sa bagong balikbayan, no? Oh! Welcome back to the Philippines. So, di ba?